Ayan at sobrang di na po na kinaya yata ni VP Sara yung mga nakikita niyang kapalpakan dito kay Andres Disaya na ito, kaya nakapagbigay na po siya ng mensahe na kung saan ay tagos mula bunbunan ninyo, tagos hanggang talampakan ninyo yung mensahe ni VP Sara. At maya-maya lamang po ay mapapanood nyo na at maririnig yung kanyang mensahe. At bago nga yan ay gusto ko munang batiin itong aking mga subscribers, followers at mga viewers. Lalo na po dito sa mga bago nag-subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sana manawari ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Yun na nga po mga kababayan. Dito feel na feel ninyo yung mukhang hindi na kinaya ni VP Sara ang panatilihin sa kanyang dibdib itong mga kapalpakan na ginagawa nitong presidenteng tangang ito. At baka po malamang sa malamang ay baka po kakalas na talaga ng tuluyan itong si VP Sara. Na kung saan po ay may vlog po ako dyan dati na ang sinasabi ko ay VP Sara, ngayon pa lang ay mag-withdraw ka na ng suporta dito kay Kuting na ito dahil wala ako nakikitang maganda dito sa administration ito. At ngayon nga po nakakabigla at sobrang mararamdaman natin yung pagkadismaya ni VP Sara dito sa mga pinaggagawa na kapalpakan nitong presidenteng ito. At kitang-kita naman po natin sa mga pananalita niya, maya-maya lamang po ay mapapanood doon na. At grabe talaga. At ito naman po ang mga sinasabi niya ito, kagaya ng mga barangay chairman na mga pinatay nito mga NPA na ito, patutunayan ko rin po yan dahil dito po sa amin, nung time ng mga kasagsagan ng NPA na yan, inililibing lang po yung mga kwan dito, yung mga barangay captain. Ang mga kagawad na yan, kung konsehal pa nung araw ang tawag dyan, di kagawad. At ililibing nila na nakalitaw yung paa or either nakalitaw yung dalawang kamay. So ganyan po yan at nabanggit po yan ni VP Sara at ramdam na ramdam ko po talaga na talagang yung pagkadismaya niya rito sa kay Andres Disayang ito. At malamang sa malamang ito ay magwi-withdraw na po ng support ito anumang oras mula sa pagsalita niya, pagbigay niya ng message dahil Grabe ang pagkadismaya niya. Anyway, ay hindi ko ma-imagine na itong isang VP Sara na isang babae, siya pa itong may lakas ng loob na talagang ibulgar itong mga pinaggagawa ng mga teroristang NPA ito. Hindi kagaya kay dito kay Andres de Saya na pinapadidi pa nila kasama itong si Romualdez na ito. Kaya nga po sinabi kong pinapadidi kasi 145 million nga ang binigay dito sa mga NPA ito. So, talagang grabe. At ngayon nga ay pagkatapos sa pagkatapos magdeklara ng peace talk itong si Andres de Sayang ito, ayan na yung bombahan na dyan sa Mindanao. So at may apat yatang namatay at maraming mga nasa hospital, maraming mga nasugatan. So imagine mo yan. Kaya nga po yan lahat ay binanggit ni VP Sara dito sa kanyang mensahe. Ito po at sabay-sabay na po nating panoorin.
Walang katulad ang kasamaan ng teroristang Communist Party of the Philippines, National People's Army at National Democratic Front of the Philippines sa kapwa nila Pilipino. Hindi na mabilang kung ilang sibilyan, kabilang na ang mga menor de edad, ang naging biktima ng madugong digmaang idinulot ng mga terorista. Mr. President, the government's statement with the NDFP in Oslo was an agreement with the devil. Napatunayan na natin sa kasaysayan na hindi sila seryoso at wala silang sinseridad sa usaping pangkapayapaan. Gagamitin nila itong peace negotiation sa pagtraidor sa pamahalaan at paglinlang sa taong bayan.
Ano ba naman yung statement ng kapatid mo, Senator Imee? Okay lang sana kung tanga ang bayan eh. Dahil mapapahiya siya at ang backup dancers niya sa peace talks. Sinabi niya agad na foreign terrorist ang may gawa ng karahasan sa MSU. Ano yon? Bumiyahe sila ng Pinas para maghagis ng isang granada. Isa. Ginawa niyo naman kaming tanga kayo. Putang ina. Kasi bulag, bingi at manhid o sadyang nagbubulag-bulagan lang o nagbibingi-bingihan lang. Sadyang walang malasakit sa ordinaryong mamamayan at sa bayan. Pasilan kahuya sa gobyerno natin.
Ano nangyari?
Wala na direksyon. Simula ng opo, si Kuting weak leader at budol man. Wala na talaga yung Marcos na yan. Hindi mo na alam saan patungo ang future ng Pinas.
Kita mo kung
Nakakadismaya kung gaano kakahudas. Tapos, nakipagnegosasyon ka pa ng peace talk sa mga NPA. Tambaluslos na nakakagalit ang mga nangyayari ngayon.
nimo.
May pangulo pa ba tayo? Sa komento ng ating mga kababayan ay wala na talagang direksyon ang gobyernong ito. Hindi na maintindihan saan patungo ang Pilipinas at sobrang nakakagalit na. Ayon pa nga sa ibang mga komento ay tignan mo kung gaano kakahudas.
Na.
Tapos nakikipagnegosasyon ka pa ng peace talk sa mga NPA. Saan na napunta ang utak na nakaisip nito?
Nito.
Nakita tuloy ng mga masasamang loob kung gaano kahina ang gobyerno.
Magandang araw sa inyo lahat.
Taong 2017, personal kong nakita nag-aagaw buhay sa hospital ang isang biktima ng pinasabog na improvised explosive device ng mga NPA sa Mandug, Davao City. He was struggling and choking with his own blood. It was truly a painful sight. Hindi ko rin malilimutan ang paghingi ko ng tawad sa ina ng namatay na opisyal ng Philippine Army dahil sa nangyaring engkwentro sa Barangay Paquibato, Davao City. Hindi ako nakapagsalita nung ako'y tanungin kung ilang anak pa ba ang mamamatay dahil sa mga terorista sa Davao City. Mga kababayan, walang katulad ang kasamaan ng teroristang Communist Party of the Philippines, National People's Army at National Democratic Front of the Philippines sa kapwa nila Pilipino. Hindi na mabilang kung ilang sibilyan, kabilang na ang mga menor de edad, ang naging biktima ng madugong digmaang idinulot ng mga terorista. Maraming batang estudyante ang hindi nakapagtapos ng pag-aaral dahil dinala sila sa bundok upang maging armadong terorista. Hindi na rin mabilang ang mga barangay captains, kagawad, security volunteers, pulis at sundalo na nagbuwis ng kanilang buhay para protektahan ang ating mga komunidad. Nananawagan ang kanilang mga pamilya ng hustisya. Subalit, hindi ito makakamit kung bibigyan natin ang mga teroristang grupo ng amnestiya sa pamamagitan ng Proclamations 403 at 404. Sumusuporta ako sa mga hakbang para itaguyod ang kapayapaan sa bansa because the fight against terrorists is deeply personal to me, as it is deeply personal to the families of countless Filipinos whose lives were forever upended because of the madness of terrorists. Pero hindi ang pagbibigay ng amnestiya ang daan sa kapayapaan. Ang dapat nating gawin ay pagpatuloy ang ating mga nasimulan sa NTF-ELCAC at mas palakasin pa ang mga ito. Panalo na tayo. Lumalaban na ang mga komunidad. Mr. President, the government's statement with the NDFP in Oslo was an agreement with the devil. Napatunayan na natin sa kasaysayan na hindi sila seryoso at wala silang sinseridad sa usaping pangkapayapaan. Gagamitin nila itong peace negotiation sa pagtraidor sa pamahalaan at paglinlang sa taong bayan. We appeal to your power to review these proclamations and agreements. Apo BBM, sana po ay isalang-alang natin ang ating mga komunidad na naging pugad ng mga terorista sa mahabang panahon na ngayon ay lumalaban na at tumutulong sa pamahalaan. Let us honor the memory of those who died in the senseless and bloody attacks of the NPA, CPP, NDFP. Mr. President, we can negotiate for peace and reconciliation and pursue meaningful development efforts in the Philippines without capitulating to the enemies. Hiling namin na kami ay mapakinggan. Shukran.
Kaya naman, patuloy lang nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit na didismayang mga netizen. Kulang pa, BBM, tain na mo. Yung mga pailing-iling mo sa video na nagbibigay ka ng statement, nakakaasar ka, napaka-weak. Ikaw talaga ang legacy ng tuta ng kano. Dami na napinsala ng lindol, sinabay mo pa ang foreign terrorist. Paano nakalusot yan? Yung ang tapang-tapang nila, makikigera daw sa China. Tapos pagdating sa mga terrorist na nasa loob ng bansa, e peace talk. Hala, ipakita nyo, tapang nyo ngayon. Basta naniniwala ako sa AFP, sila ang nasa ground, eh yung isa lagi nasa ere, lutang. Laban bawi sa mga statement, grabe ang kaingutan ni Bongbong Marcos. Sinisira ang pangalan, akala ata niya na-redeem niya ang pangalan ng ama niya sa mga pinagagawa niya. Totoo mang walang alam, sabi sa movie ng pa more, napaka-weak ng leader ng Pinas ngayon.
Peace talk
Sunod-sunuran lang sa gusto ng mga komunistang NPA. Ano na nangyari sa Interfunds na worth billions?
PA.
Puro politika kasi inaatupag ng mga tambalos.
Los.
Maling-mali. Sana mag-resign na lang talaga ang BBM na yan. Sobrang weak. Kaya na yan ni Inday Sara Duterte. Sa pre-concert na lang daw kayo magkita-kita.
E.
Dapat tayo na lang sila ng zoo. Ilagay si Tambaluslos, kalahating tao, kalahating buhaya. Si Smag, ahas na naglalakad. Si Kuting mukhang tigre na parang pusang gala ng gera kontra China.
Mas naghahamon pa
Isang pagsabog lang kahapon mula sa local terrorist, taranta na sila. Paano pa kung paulanan tayo ng missiles ng China? Dito pa lang kita na tapang-tapangan lang sila sa China. Kasi mismo local issue, hindi handa gobyerno na domestic, same terror yan.
ng natin.
Pero mas curious ako. Bago umupo si Junior, tahimik ang Mindanao maliban lang doon sa Marawi Siege. Bakit meron na naman? Eh ang Pilipinas walang originality pagdating sa script. Kadalasan kinokopya lang sa iba. Wag na dogtail para mawala ang attention sa important issue. Is this something to do with the economic condition o ang power play sa tanungin niyo po kung sino nagsabi kay BBM, baka naman sa Rappler galing source niya.
Senate.
Mukhang may amats pa pagtapos ng session lang yan na wala tayong maasahan sa pamumuno ni Junior.
Nagpapatuloy
Grabe si BBM, parang kung saan saan nangalap ng intel. Ayaw na maniwala sa AFP.
P.
Proven na po yan na walang meeting-meeting ang Pangulo sa mga sekretary niya. Iba-iba sinasabi ng mga tauhan niya kaysa sa kanya. Puro party at biyahe na at Presidente at SND Gibo na di tumutugma yung press release statement sa statement ng AFP.
Tupag eh.
Si Bongbong Mema, foreign terrorist daw. Hindi pa nga tapos yung investigation as per Gibo, pinapacheck pa yung CCTV. Si Gibo, hindi sure sa pinagsasabi using the word maybe. Mga clown, ano na Pilipinas? BBM, ilang voltahe ng kuryente ang sumaklob sa'yo at less than 1 hour, blame mo na ang mga international terrorists. Sino bumulong sa'yo? Si De Lima Inc., Tamba, or si sa dahilan kung bakit namin siya binoto ay dahil akala namin hindi siya kakampi sa mga kaliwa. Dahil ang mga kaliwa ang nagpatalsik at nagtraidor sa tatay niya. Pero nagkamali kami. May susunod pa niya dahil sa pistok-pistok, magiging pugad na uli ng mga terorista ang inang bayan. Hashtag Mindanao Independence Movement. Manang Imee, palitan nyo nga muna si Ading Don sa trono. Baka sa'yo umayos-ayos ang bansa. Sayang kasi ang chance na ibinigay sa inyo ng mga tao.
Utang si
Hindi naiintindihan ang sinasabi o baka script yung binasa niya na ginawa ni Tambaluslos to protect the Kamatayan Bloc, Makabayan na magkakaroon ng aksyon.
Nag-umasa na
Tama si Tatay Digong, weak leader.
sino bang matapos
Sa presidenteng ito, paiba-iba ang salita.
Worst president sa Pilipinas, wala man sigurong alam, baka hanggang ngayon tulog pa. Balik na sila, lumalakas ang loob kasi mahina ang leadership. Hi, makasuya. This commander-in-chief seems to be bangag. Sinampal yata ang commander-in-chief ng AFP. Hindi muna tinext ang AFP kung anong tingin nila, basta nag-issue na lang ng state. Dalawa kasi president, si Mamsi at si Andres de Polvoron. Biyahe kasi ng biyahe, hindi na natutukan yung internal problem. Kung meron mga nakatutok, propaganda naman inaatupag for future political ambition. Sa direction at all, isa papuntang right, walang isa going to left, for short, natulog sa pansitan. Ginawang paranoid taong bayan, nakakatakot na nga lumabas dahil sa mga criminals. Dagdag pa itong terrorist, it's about time na i-apply ng mga youth ang natutunan sa mga online games. Counter-Strike at Call of Duty. Na-OOTC yan, sila may gawa para ilihis mga isyu sa kanila.
Kasi.
Ang dali magbigay ng conclusion.
Daw
Hindi dapat natin isipin na NPA ang may gawa niyan. Talagang push na push sila doon sa foreign sa admin na ito.
eh.
Yung ibang cabinet secretaries ng Pangulo, taliwas yung mga statements na nilalabas ng Pangulo. Kaya nagkakalituhan kung ano talaga ang posisyon ng gobyerno. Bida-bida ibang opisyalis ng gobyerno, daming spokesperson. Mikos-mikos na naman. Balik tayo sa bahala ka sa buhay mo sa anumang sitwasyon. Sila, busy sa pagbulsa sa pera ng bayan. Yung 2 billion M2 fund sa napunta at kung foreign terrorist, bakit nakalusot sa immigration? Samantalang yung mga Pinoy gustong bumiyahe sa labas ng bansa. Kahit kumpleto ang papers, upload pa rin. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.